Masarap pala dito sa Korean barbecue restaurant na ito. Tara! Yo mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa upper ground floor ng S M North Main Building upang mag-food trip sa Soban K-Town Grill. Ito ang itsura ng kanilang restaurant sa labas at ito naman sa loob na may industrial interior. Table sets na may exhaust na, na naka-ready. For their menu, may five packages sila na pwede pagpilian. Meron tatlong klase na set for two at dalawang klase naman for set for four. Lalagay ko na lang ang set nila sa baba. For this time, ang sinubukan namin ay ang kanilang Mega Meat Barbecue Set. May banchan na six na klase, may mashed potato, roasted peanuts with anchovies, kimchi, egg roll, pamuchim salad at lettuce salad. F Y I na unlimited at refillable lahat ng ito, pati ang white rice at kanilang beef bone marrow soup, cheese na favorite ng karamihan at mga dipping sauce sa samjang, sweet sauce at sesame sauce. For meat, meron silang fresh beef, fresh pork, duck galbi, black pepper marinated at pork belly. At meron ding honey garlic pork belly at marinated spicy duck galbi. And yes, lahat ay pasado sa quality at premium na lasa na ine-expect mo sa isang Korean barbecue grill restaurant. Mula sa cuts, sa timpla at sa lasa. Don't miss out din sa kanilang a la carte ang roast tteokbokki na masarap ang hint ng cheese at anghang at classic kimchi fried rice at napanalo din ang lasa. For drinks, meron silang iced tea at syempre may coffee jelly for dessert. Meron din silang birthday promo kaya pwede ka dito mag-celebrate with your friends or family. Open nga pala sila from ten A M to ten P M every day. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Soban K-Town Grill sa S M North EDSA. Let's go!